Holdap sa Tanghali. Mainit ang araw, naglalakad ako sa parke. Gutom na gutom na ako at sakto may nakita akong fishball at tubig sa tabi ng isang babae. Kinuha ko ito saka umupo sa isang bench. Biglang may lalaking lumapit, nakasombrero at parang seryoso.
Hold up to!
Sabi niya. Napatingin ako sa fishball. Tinanong ko,
Ya, sure kaya? Tanghaling tapat oh.
Hold up nga, sabi!
"Wala akong pera, kuya. Ito lang ang meron ako." Inabot ko ang fishball. Kinuha niya at umalis.
Tumakbo siya at kumain sa kung saan. Nang matapos, napansin kong marumi ang kanyang mukha dahil sa kinain. Hindi pa nangangalahati ang oras ay bumalik siya at nagtanong. Napansin kong may isang babaeng patungo sa bench at may kinuhang bag at umalis rin kalaunan.
Hoy ikaw, may tissue ka?
May nakita akong isang kahon ng tissue sa tabi ko. Kinuha ko ito at ibinigay sa holdupper. Agad na inagaw ng holdupper ang tissue at nagmamadaling umalis. Napansin ko rin na may mantsa ang pantalon ko kaya dali-dali akong tumakbo papunta sa kanya.
<sighs> Ya, pahingi isa ya, be. Isa lang ya.
Nagtitigan muna kami bago niya inabot ang tissue. Kinuha ko ito at sinubukang buksan.
Pero parehong hindi namin alam kung papaano.
Tinawag namin ang babaeng naglalakad.
Psst, te, patulong nga. Paano to buksan?
Sinubukan niya, pero hindi rin niya nabuksan. May naglalakad na isang babae sa gilid. Tinawag nila.
Psst, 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 psst. Hoy, ikaw, patulong nga dito.
Paglapit niya, nagulat siya. Kasi sa pagtingin niya sa tissue, sa kanya pala iyon. At doon nagtapos ang lahat. Kahit isa walang nakakuha ng tissue.